Yo guys, panibagong vlog na naman. Today's vlog, dito tayo sa jeep ngayon guys para pupunta sa Legazpi City. So, ngayon naman guys, pupunta tayo dito para tikman yung sinasabi nilang ano daw yung pinakabagong street food doon po. So, pupunta tayo doon kay tatay para tikman at titingnan natin kung andun si tatay. Sana saktuin natin na makakain tayo ng. So, titikman natin guys yung baka nila, pati lumpia shanghai nila. So, check natin guys, at meron pa silang kuwek kuwek guys at merong karne ng baka. So, tikman natin lahat guys ng mga kanilang pagkain. So, ayan, dasal muna si Lodi. So, ayan guys, napadaan tayo dito. So, dumaan muna guys ng simbahan at diretso na tayo. So, ayun, malapit na tayo guys. Konti tiis na lang mga kalotis natin. Ayan. So, mga kalotis natin, namimiss ko kayo. So, ayun, nililipags tayo. At may namamasdan ako dito habang nag-vlog ako. May tumitingin ito si ate. Tinitingnan talaga ako dito para may something. Hindi ko alam kung bakit ako tinitingnan itong babae na to. Basta, alam niyo na pag vlogger talaga guys, lalo na kung sabi ko nga, baka pag nakita niyo ako sa jeep, baka maglaway kayo.
Sana all.
So, ganun na natin. So guys, malapit na tayo at let's go. So, ito na guys. So, kumuha na tayo ng ating kuwek kuwek. Ito yung pinaka-best ni tatay guys dito. Napakasarap ito guys. Ito yung binabalik-balikan ko dito pag ako ay pupunta dito sa kanya. So, sa halagang 5 pesos lang to guys. So, murang-mura yan. So, ito, pakita ko sa inyo. Ito yung ating kuwek kuwek. At ayan. So, napakabago niyan at bago mainit pa yan guys. So, ayun yung mga kuwek kuwek nila. Sa halagang 5 pesos lang guys. At meron din silang karneng baka. Ito yung laman ng baka. So, meron din silang lumpia Shanghai. Ayan, meron na silang kikiam at kompleto pa guys. Meron silang bulaklak. So, kita niyo naman, napakasarap yan. Mura lang at masarap na guys. So, affordable yan guys at murang-mura na dito sa Legazpi City. Kita niyo naman guys, napakarami nilang pagkain at dayuhin niyo na dito guys si tatay. Napakasarap at mura na guys. Kita niyo naman yung ating kuwek kuwek guys for today's vlog. So kakainin natin to guys sa harapan nyo. Kita niyo naman guys, mga kalotis natin yan, mainit pa yan at masarap pa yan. Bagong bago yan guys dito kila tatay. Nagluluto siya dito guys nung bago si tatay. So yan yung pinaka-owner ng food, ito street food dito. Sa malapit lang siya guys, located siya dito sa may Crispy King, harap lang siya ng Crispy King at malapit siya dito sa may Albay's Doctors lang. So yun naman mga kalutin. So dinadayo ko siya dito guys every pag ako'y pagod sa pag-edit, pagod sa vlog, like gustong gusto ko talaga kumain ng mga kuwek kuwek or lumpiang Shanghai or yung kanilang bulaklak at yung kanilang laman ng baka. So alam niyo mga guys, gustong gusto ko kainin to since nung bata pa ako, ito yung kinakain ko. So ito na yun, nakasanayan ko na din kumain. So ayun, kita nyo naman guys, talagang naubos na lodi nyo. Napakasarap at solid pa. Murang-mura yun guys. Kaya punta na dito guys, dito sa street food ni tatay. So punta na dito guys at try nyo ang kanilang masarap na kuwek-kuwek at masarap na mga pagkain. So meron din sila guys yung lumpiang sili.
Yung sinasabing parang lumpia siya na may sili siya guys. Niluluto din si tatay nito pagka may times din, pero na yun, di siya nakakapagluto niyan kasi mahal na yun ng sili, alam natin. So ayan guys, kukuha tayo na ating tubig. Kita nyo naman yung at este, di pala tubig guys, ano pala to, juice ni tatay itong iniinom natin. So ngayon naman si tatay sa likod. Alam nyo guys, napaka-original ang kanilang luto at di pa rin nagbago yung kanilang pagluluto, pagtatansya guys ng at di silang tumitipid guys ng karne, pati yung mga sahog-sahog dito sa ano, sa pabulaklak guys, mapalumpia at mapa kwek-kwek, di sila tumitipid guys, pati itlog malaki, yung bulaklak guys malaki, pati yung sayo malaki, ay joke lang. So hindi pati yung kasama guys. So dito tayo, so ayun, nag-enjoy na tayo guys. Maganda kasi nito guys dito sa street food ni tatay, pati estudyante, mapa-nurse, kahit anong mga background guys, dinadayo siya dito kasi affordable at napakamura na kanilang lumpia Shanghai, itong bulaklak, itong laman ng baka, itong kwek-kwek niya. So ayun, dinadayo siya guys talaga dito. Kaya huwag na magpahuli mga kalodis natin at itry na dito at mabubusog ka dito kasi ito yung binabalik-balikan ko. So, abang na lang kayo sa mga next vlog ko. Peace out. Pew!
Dito lagi lamang good vibe. Bicolano influencer.